Pagdating sa mga Pinoy romantic movie, in demand na leading man ang gwapong aktor na si Aga Muhlach. At sa edad na 54 ay hindi pa rin tumitigil si Aga sa pagpapakilig sa mga manonood. Mula noon ay ipinares siya sa mga magagandang Pinay actresses at kahit medyo mas matanda siya sa mga ito ay talagang tinangkilik ang kanilang mga pelikula. The Philippines Showbiz List presents Pinakabatang Naging Leading Ladies ni Aga Muhlach. Julia Barretto. Isang pangarap na natupad naman para kay Julia Barretto ang makapareha sa isang pelikula si Aga. Sila ang mga bida sa Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko, ang pelikula ng Viva Films na ipapalabas sa February 7, 2024 sa mga sinihan. Ikatlong Barretto na si Julia sa mga naging leading lady ni Aga. Bago si Julia, naging leading lady ni Aga ang tiyahin niya na si Gretchen Barretto sa Miguelito Batang Rebelde at Akin Ka Magdusa Man Ako. Gayon din, naging kapareha rin ni Aga ang isa pang tiya ni Julia na si Claudine Barretto. Ayon kay Aga, tila inasahan na niyang magkakatrabaho sila ng nakababatang Barretto dahil noong 2017 raw ay nagkita sila at sinabihan niya si Julia na magkakaroon sila ng pelikula. Ngayon dumating na ang pagkakataong ito, partikular daw na hiniling ni Aga na akma sa kanilang mga edad ang gagampanan nilang mga karakter dahil halos 28 years rin ang gap ng kanilang mga edad. Sa parte naman ni Julia, hindi siya makapaniwala na mabibigyan siya ng oportunidad na makatrabaho ang isa sa mga kilalang aktor sa industriya. Nabanggit din niya na sa sobrang excitement niya, ipinakita niya agad sa kanyang inang si Marjorie Barretto ang mga litrato nila mula sa kanilang look test. Samantala, ayon sa direktor ng pelikula na si Denise O'Hara, sina Aga at Julia na raw talaga ang kanilang kinonsidera habang binubuo ang istorya ng Ikaw Pa Rin Ang Pipiliin Ko. Bagamat malaki ang agwat ng mga edad nina Aga at Julia, iniwasan ni Direk Denise na ilarawan ito bilang May-December affair. Bea Alonzo. Sa pelikulang First Love naman, nagkatambal sina Bea Alonzo at Aga Muhlach noong 2018. Ginampanan ni Aga ang karakter ni Nick na isang negosyanteng sumuko na sa buhay, habang si Bea naman ang karakter ni Ali na isang photographer na may sakit sa puso at ayaw pang mamatay. Nagkakilala sila sa Vancouver, Canada at doon ay umusbong sa kanilang puso ang pag-ibig na dakila. 30 araw daw nanatili sina Aga at Bea sa Vancouver. Nailang rin daw sila noong unang araw ng shooting, ngunit agad nagkapalagayan at nagkatulungan. Sabi ni Aga kay Bea, ito ang anchor niya. Takot na takot na kasing gumawa si Aga ng love story dahil halos lahat ay nagawa niya sa ganoong genre. At sa panahong ito ay matagal-tagal rin siyang nakapagpahinga sa showbiz. Sa kabila nito ay perfect match pa rin sina Aga at Bea para sa naturang pelikula. Halos 18 years naman ang agwat nila Bea at Aga sa pelikula. Dahil sa natamo nilang tagumpay sa kanilang pelikula na First Love, ay napagplanuhan pa noon na magkakaroon sila ng teleserye.
Angelica Panganiban. Dream come true naman na maituturing ni Angelica nang makatrabaho niya si Aga sa pelikulang A Love Story noong 2007. Ginampanan ni Aga ang papel ni Ian Montes na isang anak mayaman ngunit nangangailangan ng pagmamahal. Habang si Angelica naman ay ang karakter ni Karin na isang flight attendant. Naging ka-love triangle naman nina Aga at Angelica dito si Maricel Soriano. Ang A Love Story ay tungkol sa tatlong individual na nakulong sa isang sitwasyon na nagbabago ng kanilang buhay at napagtanto nila na ang pag-ibig ay maaaring magdulot ng hindi maipaliwanag na kasiyahan, ngunit maaari rin itong magdulot ng pait sa puso. Pag tinatanong daw si Angelica noon kung sino ang gusto niyang maging leading man, ang laging sagot ni Angelica ay si Aga Muhlach. Kaya nung unang sabihin sa kanya na makakasama niya si Aga sa pelikula, ang akala raw niya ay joke ito. Dahil mahigit 2 taon rin daw siya naghintay bago sila magkapareha. Daring naman si Angelica sa pelikula at may love scene sila ni Aga. Ngunit ayon kay Angelica, napakagaan raw at napakasayang makatrabaho si Aga. Angel Locsin. Nakapareha naman ni Aga si Angel Locsin sa pelikulang In the Name of Love noong 2011. Ginampanan ni Angel ang papel ni Mercedes na kung saan naka-love triangle niya rito sina Aga Muhlach at Jake Cuenca. Bahagi ng pelikula ay na-shoot sa Japan na ayon kay Angel ay naging maayos naman ang kanilang taping. Dahil sa pelikulang ito ay naging usap-usapan noon ang love scene nila ni Aga. Ayon kay Angel, ito raw ang mga bagay na hindi niya ginagawa sa kanyang mga pelikula dahil hindi siya komportable rito. Dagdag niya pa na ito na raw ang most daring na pelikula na kanyang nagawa. Sa kabila nito ay nakumbinsi pa rin siya na tanggapin ang naturang role dahil sa veteran director na si Olivia Lamasan. Anya, dahil si Direk Olive raw ang magdidirect ay alam niya magiging komportable siya. Si Aga rin daw mismo ang nagpapanik kung okay lang ba daw siya o nakacover siya ng maayos. Dahil dito ay napatunayan ni Angel na sobrang gentleman ni Aga. Nagkomento naman si Aga sa kanyang leading lady noon na halos 16 years ang kanilang agwat. Ayon kay Aga na si Angel ang isa sa mga pinakamagaling na aktres na kanyang nakatrabaho. Bilib rin daw siya sa dedikasyon nito sa kanyang trabaho. Halos hindi na raw natutulog si Angel dahil sa nagsabay-sabay pa raw ang teleserye nito at ang kanilang pelikula. Nagkomento rin si Aga sa love scene nila ni Angel. Ayon sa kanya na wala namang naging ilangan sa pagitan nilang dalawa nang gawin ang eksenang ito dahil pinag-usapan muna raw nila kasama ang kanilang direktor na si Olivia Lamasan kung ano ang kanilang gagawin. Anne Curtis. Bago pa man nagsimula ang taping nila Anne at Aga para sa kanilang pelikula noon na When Love Begins noong 2008 ay sobrang excited na si Anne makatrabaho si Aga. Ayon kay Anne na parang stepping stone na rin ito para sa kanyang acting career na makatrabaho ang isang Aga Muhlach sa isang pelikula.
Nagpapayat raw talaga si Anne para sa pelikulang ito dahil mostly sa beach ang kanilang setting. Sa press conference sa naturang pelikula ay natanong si Anne kung na-intimidate ba siya na naging katrabaho niya si Aga. Ayon sa kanya na oo naman. At dahil dito sa first day pa lang ay kailangan na nilang mag-reshoot dahil talagang nanigas raw siya sa kaba. Natanong rin si Anne kung na self-conscious ba ito dahil sa 15 years ang agwat ng kanyang leading man. Ayon kay Anne, sa simula raw ay oo, hindi raw siya makaarte ng maayos at parang naiilang. Ngunit makalipas ang ilang araw ay okay na raw at parang nasasanay na siya. Nagkomento rin si Aga kung ano ang naging experience niya na makatrabaho si Anne. Ayon sa kanya na maalaga raw si Anne noong nasa Boracay sila at pinadama sa kanya na komportable sila sa isa't isa. Ang pelikulang When Love Begins ay tungkol sa babae at lalaki na nagkainlaban sa Boracay at tinuloy ang kanilang love story sa Maynila. Kristine Hermosa. Noong early 2000s ay tinaguri ang isa sa mga premier dramatic leading men si Aga Muhlach. Mas lalo pa niya pinatunayan ang titulong ito sa kanyang 2004 movie kasama si Kristine Hermosa sa All My Life. Naging box office hit ang naturang pelikula. Dito ay ginampanan ni Aga ang karakter ni Sam na kung saan para sa kanya ang buhay ay isang malaking adventure sa kabila ng kanyang karamdaman. Sa pelikulang rin ito ay humanga si Aga kay Kristine dahil sa galing nito sa pag-arte. Tulad ng mga naging leading lady ni Aga noon, si Kristine ay mula sa kanyang teeny bopper image. 14 years rin ang agwat nila Aga at Kristine sa naturang pelikula. Humanga rin si Aga sa taglay na ganda ni Kristine at para sa kanya ay bagay na bagay sa kanya ang role para sa kanilang pelikula. Claudine Barretto. Nagkasama sina Aga at Claudine sa pelikulang Kailangan Kita na ipinalabas noong 2002 at Dubai noong 2005 kung saan nakasama nila si John Lloyd Cruz. Sa pelikulang Kailangan Kita ay 10 taon ang agwat ng kanilang edad nang ginawa nila ang pelikula. Ito rin ang first daring role ni Claudine sa big screen mula sa kanyang teeny bopper image. Dahil sa mga eksena nila ni Aga sa Kailangan Kita ay malayong malayo na ito sa mga una niyang pelikula na kung saan kasama pa niya kanyang late boyfriend na si Rico Yan. Ayon pa kay Claudine ay mas gusto niya mag-grow as an actress, kaya naman gusto niya subukan ang mga daring roles. Mentally at emotionally prepared naman raw siya pagdating sa ganitong mga bagay. Nagpapasalamat rin si Claudine noon dahil supportive naman ang kanyang mga tagahanga sa landas na kanyang tinahak sa kanyang karera. Matagal na raw niyang gustong makasama sa pelikula si Aga noon. Kaya naman na-excite si Claudine nang sinabi ng Star Cinema na magkakaroon sila ng pelikula. Ito raw ang isa sa kanyang biggest dream na makatrabaho si Aga. Bukod pa rito, si Aga raw ang kanyang kausap palagi nung namatay si Rico. Bukod pa sa dalawang pelikula na kanilang pinagtampukan, ay nagkasama rin sina Claudine at Aga sa sitcom na Okidoki Doc.
Joyce Jimenez. 9 na taon naman ang gap nila Aga at Joyce nang gawin nila ang pelikulang Narinig Mo Na Ba Ang Latest noong 2001. Ito ay kwento ni Popoy na ginampanan ni Aga na isang gwapong binata, ngunit ang tingin sa kanya ng iba ay parang bakla. Habang si Gina na ginampanan ni Joyce na isang tila katulad ng pangkaraniwang dalaga, ngunit mayroon naman siyang tinatagong kasinungalingan. Aiko Melendez. Nagkasama sina Aiko at Aga noong 1993 sa pelikula na May Minamahal. 6 na taon ang kanilang agwat nang sila ay nagtambal sa naturang pelikula. Si Aga ang first boyfriend ni Aiko. Dahil sa May Minamahal ay naging magkarelasyon sina Aiko at Aga. Ayon kay Aiko, naging madali at mahirap na makatrabaho ang real-life boyfriend niya habang ginagawa nila ang pelikula. Marami daw silang tampuhan sa set. 18 years old lang noon si Aiko at tingin niya pa noon sa love ay patwitams lang. Ayon naman kay Aiko, ang pinaka-memorable scene para sa kanya sa naturang pelikula ay nang sinapak niya si Aga dahil nag-aaway daw talaga sila noon. Gayunpaman, inamin rin ni Aiko na ang pelikulang May Minamahal kasama si Aga ang pinaka-espesyal sa kanya. Dagdag pa niya na labis ang kanyang pasasalamat sa pagkakataong makatrabaho si Aga. Dayanara Torres. Nagkasama noon sina Aga at ang Puerto Rican beauty queen na si Miss Universe 1993, Dayanara Torres sa pelikulang Basta't Kasama Kita. Sa totoong buhay ay naging magkarelasyon din sina Aga at Dayanara ng 4 na taon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!